Hello guys, first time magluto ng kapatid ko.
First time man, ah. Sana all eh. Sana all may first time. Una, ibutang ang mantika.
Ah, sige.
Damuon mantika. Para cholesterol.
Tapos?
Una, damo mantika.
Tapos ano sunod?
Ibutang ang bawang.
Bawang o luya?
Bawang anay.
Tapos?
Ilunod na ang luya. Hulaton mabatok. Ga sibuyas, bawang bala na paminta.
Amoy pa lang, ulam na. Di, kuan ay.
Ano?
Ang kangkong anay gisa eh.
Hambal mo, di pwede sabay. Abno ka.
Butang mo lang gamay tubig.
Tubig, tubig, oh. Tubig naman.
Sa kilo nga kan, kangkong mo na yung mga <laughs> sunod na.
Kaya mo man lang ang pagit nila di. Hindi kay guwaw.
<laughs> Kuyo kaya na eh. Lugay-lugaya na eh. Yan. Ay, luto mo sa exotic foods. Na, lugay-lugaya dayon. Paglugay mo, butang ading gamay nga tubig lang. Gamay lang nga tubig. Oo, tubig, oh.
Tubig, ariyaw.
Gamay lang. Oops, ah. Be?
Ginamos. Ginamos na.
Butang mo pa ginamos, haw? Wala pa, nak.
Ha? Wala ginamos mo?
Ya, butangan mo ginamos, haw?
Ano sila? Ilonggo mo.
Butangan mo ni ginamos, Lina, haw?
Hindi na mo makuha ginamos ni.
Adobo lang gaya eh.
Kulay lagi itong tubig.
Di, tama na.
Uy, gamay lang tubig, malata na.
Lata na mo.
Palpak na mo nagluto.
May ka naman, abi. Ano kalayo? Ano maluto?
Di pa?
Eh? Di pa, gamay pa. Si, o, tana. Bayan tana karon lasa ya kung ano.
Bal-an niyo na karon kung madulot ang tanan.
Hindi man dulot na, sabay ko sa dahon, tapos ko, ano yan, ano,
Namit mo, tilawan mo, namit man.
Ito, paminta. May paminta na.
Paminta man eh. Una.
Ito. Tara. Oh. Pusin na natin, guys, kasi hindi masarap yung luto.